Magandang hapon po sa inyo lahat, mga minamahal kong mga tagapakinig ng salita ng Diyos. Lahat ng mga nagmamahal sa Diyos at gumagawa ng mabuti. Sa mga bago pa lamang po, makinig po kayong mabuti. Sa sandali po tayong mananalangin sa ating Diyos na nasa langit. Ama na nasa langit, patnubayan mo, Diyos, ang iyong lingkod. Mga nakikinig, dalangin ko po, Panginoon, hipuin mo kanilang puso at isipan. Buksan mo kanilang spiritual na pag-iisip upang malaman nila ang katotohanan, makilala ka nila na lubusan, na mayroon ng banal na Diyos na siyang gumawa ng langit at lupa, ang makapangyarihang Diyos, mapagmahal, pagpakumbaba, our great provider, our great God, great God, the Holy God, the one and only Jesus, the wonderful God, the amazing God. Salamat po, Ama na nasa langit, sa oras na to. Salamat po ang kapurihan karangalan. Puri pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. <clears throat> So ito nga po ang ating pag-uusapan. Ano-ano ba ang mga requirements upang makapasok sa kaharian ng langit, sa kaharian ng ating Diyos? Part 3 na po tayo. Ito po ang ating pag-uusapan sa araw na ito. At lubhang napakahalaga po nitong topic na ito. Kaya makinig po kayong mabuti. So basahin muna natin sa Roma 10 verse 17. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Pangalawa, Mateo 4 versikulo 4. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Pangatlo, sa John 3 verse 3, sumagot si Jesus, tandaan mo ang sinabi kong ito, malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Pang-apat, sa John 1 verse 12, subalit, ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa Efeso 5 verse 9, basahin po natin, sapagkat pawang mabuti, matuwid at totoo ang ginagawa ng namumuhay sa liwanag. <clears throat> Sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo, sapagkat ako'y banal.
Yan sabi po ng ating Diyos. Ang Diyos ay banal. So balikan mo muna po natin yung una sa Roma 10 verse 17. So kailangan pala na nakikinig na tayo ng salita ng Diyos tungkol po ito kay Hesu Kristo upang ang isang tao ay magkaroon ng pananampalataya. So kailangan talaga nating makinig sa mga nangangaral tungkol kay Jesus na galing po sa Biblia. Imposible sa isang tao na hindi nakikinig na magkaroon po ng pananampalataya. So ito po ang requirements sa langit. Upang magkaroon po tayo ng pananampalataya, makikinig po na tayo ng salita ng Diyos tungkol kay Jesus nang nanggagaling sa Biblia. Ito po ay galing sa ating Diyos. Tama po ba? Ito po kasi ang nakalagay sa Biblia. Alam naman po natin ang mga nakasulat dito ay galing sa Diyos. Kaya ito po ay totoo. Ito po ang katotohanan ng salita ng Diyos. Gaya ng sinabi sa Mateo 4, versikulo 4, nakaugnay dito ang sinabi na nabubuhay ang isang tao sa pamamagitan ng salita ng Diyos. So ibig sabihin, hindi lamang pagkain ng ating kinabubuhay, kundi sa pagbabasa at pag-aaral ng salita ng Diyos. Ibig sabihin ay pinakikinggan at binabasa natin ang salita ng Diyos. Palagi nating dapat kasama ang salita ng Diyos at nasa ating mga puso't isipan ito. Kaya importante po na nakikinig at nagbabasa ng Biblia ang bawat tao upang makilala natin ang tunay na Diyos at tagapagligtas. So yun naman pong pangatlo, tayo ay makasalanan. Kaya upang mabuhay muli ang isang tao, ang kanyang espiritu ay dapat ipanganak na muli sa pamamagitan ng banal na espiritu. Nang natatandaan niyo pa ba nang kinain nila Adan at Eva ang prutas sa halamanan ng Eden? Sa gitna nun, yun ang po ang puno na ipinagbabawal ng Diyos, na mahigpit na pinagbilin ng Diyos sa kanila na huwag hihipuin o kakainin ito dahil mamamatay sila. So ngayon, nang kinain nila ang prutas, hindi naman sila namatay, di ba? Ang espiritu pong nakikipag-ugnayan sa Diyos ang namatay. So magmula noon nagkaroon ng gap Kaya upang mabuhay muli ito ay kailangang ipanganak na muli ang isang tao sa pamamagitan ng banal na Espiritu na galing kay Jesus, galing sa ating Diyos. At mangyayari lamang ito kung nanalig at tumanggap ang isang tao kay Jesus at ang banal na Espiritu Santo upang masunod natin ang Diyos na makapamuhay ayon sa kanyang kalooban. So basahin pa po natin sa Colosas 1 verse 9 to 10. Kaya't mula nang marinig namin ito, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na sana'y ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pang-unawang kaloob ng Espiritu. Sa gayon, makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Ayon po sa ating nabasa, napakalinaw na ang pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay makakapamuhay na ng karapat-dapat, kalugod-lugod. <clears throat> Ayan. Kalugod-lugod sa ating Diyos. At magagawa na natin ang paggawa ng mabuti at lalawak ang ating pagkakilala sa Diyos. So dito natin makikilala ang tunay na at banal at makapangyarihang Diyos at ang Panginoong Hesus, kung sino nga ba siya at kung bakit siya naging tao at ang kanyang tunay na pagiging anak ng Diyos, na siyang simula at wakas, ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman, na makapangyarihan sa lahat, mahabagin, may wagas at tunay na pagmamahal sa lahat. Kaya't ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang buhay, na sa pamamagitan ng kanyang dugo ay mahugasan ang ating mga kasalanan. Nang sa gayon ay pinatawad na tayo, pinatawad na tayo. Ang kailangan lang po ay manalig at tanggapin si Jesus sa ating buhay bilang Diyos at tagapagligtas. Kasama na ang kanyang banal na salita at ang kanyang Espiritu Santo na siyang magiging guide natin. Ito po ay magiging guide natin upang makagawa tayo ng mabuti sa araw-araw at makatulong sa ating puso at makatulong sa ating kapwa.
Dahil dito ay nakatanim na sa ating puso ang salita ng Diyos, kaya hindi na natin makakalimutan ang sumunod sa ating Diyos. Igalang po natin siyang banal habang tayo ay nabubuhay at palaging isaisip ang kanyang banal na salita sa ating puso't isipan at palaging manalangin ilang beses o 5 beses o higit pa sa isang araw. Kapag hindi tayo nakakalimot sa Diyos ay madali niya tayong tutulungan at pagpapalain. Sino nga bang ama na hindi matutuwa sa kanyang mga anak kung sila ay masunurin sa kanya? Nalulubos ang kanyang kagalakan sa mga anak na marunong sumunod at gumawa ng mabuti sa kanilang kapwa at nagmamahal ng tunay tulad sa kanilang sarili. Tandaan po natin na ang lahat ng ginagawa natin dito sa lupa habang tayo ay nabubuhay, lahat ay nakasulat sa mga aklat ng Diyos. Ang ginagawa ng lahat ng tao, maging mabuti man o masama, ang lahat ay hayag sa Kanya. Alam niya kung kayo ay gumagawa ng mabuti o may mabuti tayong puso at intensyon sa ating kapwa at sa Diyos. Alam niya kung ano ang nasa puso't isipan ng isang tao. Kaya sa araw ng paghuhukom, dito mahahayag ang lahat ng ginagawa natin habang tayo ay nabubuhay. Dito rin tayo husgahan ng ating Panginoong Hesus. Ang lahat ng may malinis na puso na tunay na nagmamahal sa ating Diyos at sa kapwa ay makakapasok sa kanyang kaharian. Maliban lang sa mga taong masasama o hindi mapigil ang paggawa ng masama sa araw-araw. Nagsisinungaling, nangangalunya, pumapatay. Maging mapagpakumbaba po tayo, marunong magpatawad, may mahabang pasensya at matuto tayong magsumikap na maging banal upang tayo ay makapasok sa kanyang kaharian. So kailangan po maging banal po tayo upang tayo makapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi lamang po tayo nabuhay dito sa mundo upang pumasok, magtrabaho, magmahal sa ating pamilya, kumain, matulog. Ang nais ng ating Diyos ay makilala natin si Kristo Jesus.
Magpabautismo, manalig kay Jesus, makinig sa mga nangangaral tungkol kay Jesus, ang magandang balita, upang magkaroon tayo ng pananampalataya. Manalangin palagi na makasama natin, makasama rin ang Banal na Espiritu upang masunod natin ang kalooban ng Diyos na magiging guide natin sa paglakad sa daan ng Panginoon. Gumawa ng mabuti sa araw-araw, tumulong tayo sa ating kapwa at ibahagi ang salita ng Diyos upang marami ang makakilala sa Panginoon. Ang sa Panginoon. Maging totoo po tayo sa ating buhay. Huwag magsisinungaling, maging mahinahon o may mahabang pasensya. Magiging matuwid at maging banal tulad ni Kristo Jesus. Sa ganitong paraan ay masusunod po natin ang Panginoong Diyos. So maraming maraming salamat po sa oras na ito. Ang mga requirements talaga ng pagpasok sa kaharian ng Diyos ay makilala po natin ang Diyos at si Kristo ng lubusan. Karoon po tayo ng pananampalataya. At tayo ay maging matuwid sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ating tatanggapin. Sa pagtanggap natin sa Panginoon ay pwede na tayong manalangin na ipagkaloob sa atin ang Espiritu Santo. Ang paggawa po ng mabuti, pagtulong sa kapwa, pagmamahal sa ating Diyos, at ang pagsunod sa ating Diyos. Ito po ang mga requirements upang makapasok tayo sa taas, sa langit, na hinihanda para sa mga taong may malinis na kalooban o malinis na puso. Salamat po sa lahat-lahat. Pagpalain kayo ng Diyos Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Kayong lahat ng may masamang karamdaman, may mga sakit man, anumang sakit ang meron kayo ngayon, ipatong ninyo ang inyong kamay sa may sakit. Ang may sakit ay gagaling in the mighty name of Jesus. Salamat po. Sa pangalan ni Jesus. Amen.